Good morning guys, welcome to my YouTube channel. Guys, ngayon mayroon na naman akong ipapakita sa inyo na bagong kaalaman. At sa loob ng 3 buwan na hindi ako nakapag-video ngayon, mayroon akong pinag-aralan kung paano ko ipapakita sa inyo yung kasi napakahirap talaga gumawa ng content kung wala kang alam. So kailangan mong pag-aralan kung ano yung ipapakita mo. So ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ilagay itong pako. Patong itong pako sa stick. Patong lahat dito. Kasi itong stick na to, kahit ilagay mo dito yung pako, ipatong mo dyan, mahirapan ka, ayaw talaga tumayo yan. Pero ipapatong ko ito dito, aalisin ko itong lalagyan. Yung puro pako lang talaga. So panoorin ninyo kung paano ko ilagay, paano ko ipatong dito. Para pag nakita-kita kayo ng mga barkada ninyo, mayroon kang ipapakitang kaalaman na kakaiba namang kaalaman sa inyong mga barkada. So panoorin nyo guys kung paano ko ilalagay ito dito. So umpisa na natin. Ang gamit natin guys, itong stick, dalawang stick, tapos pangatlong stick itong medyo malaki-laki. Welding rod ito, welding rod. Ito, welding rod ito, kailang binalatan ko dahil sobrang laki. So ito, hindi pa nabalatan. Ito ang gagawin nating patungan. So dito natin ipapatong yung ano, yung mga pako na yan. So panoorin natin na. Ito naman, kasi nandito tayo sa lamisa, hindi natin pwedeng ibaon ito. Kumuha ako ng saging. Yan o. Itong saging, dito natin ilagay yan para tumayo. Ganun o, tusok natin dito. Yan. Diba? Tapos, yan natin. Tatayo natin ng ganun. Dito natin ilagay yung pako na ito. Lahat na yan. Dito natin ipapatong. O, so, panoorin nyo ha. So, umpisahan na natin guys. Ang buhay dito guys, na dito sa sinulid. Itong sinulid na to, kailangan ilagay natin sa gitna.
Ayan. Kasi pag hindi natin lagyan ng tali dito sa gitna, lulundo ang itong stick sa sobrang bigat ng pako. Kaya kailangan dyan, lalagay na natin to. Ayan. Ganun lang paglagay, oh. Salit-salit. Diba? Lagyan na natin isa.
Ayan guys, ipatong na natin. Yan, ganyan na paghawak niyan. Dulo-dulo, hawakan mo yung dulo.
Ang paglagay nito guys, kailangan balanse. Kasi pag hindi magandang pagka-balance, hindi yan mabuwal yan siya. Yan, tulad niyan, oh. Oh, di ba?
Diba, nagawa natin. Oh. Yan. Diba? Nagawa natin, no?
Sana guys nagustuhan ninyo ang aking vlog. Sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pakishare na lang din para yung gustong matuto, matuto silang gumawa ng katulad nito. Bye bye.